Nasaksihan ng G M A Integrated News kung paano nabubuhay ang ating mga mangingisda na nakikipagsapalaran sa anino ng pagbabantay ng China sa Bajo de Masinloc. Nakapangingisda man ang mga Pilipino roon kapag kasama ang mga barko ng gobyerno, di pa rin kontento sa sitwasyon ang Philippine Coast Guard. Yan ang tinutukan ni Chino Gaston.
Ganito madalas ang sitwasyon ng mga mangingisdang Pilipino sa Bajo de Masinloc. Malapitang nakamasid sa kanila ang mga naka-rubber boat na tauhan ng China Coast Guard. Hindi naman daw sila gaanong nakikialam sa mga Pilipino. Pero noong Enero, ang mga kabibing kinuha nila para ulamin, kinuha raw ng mga Chino. Kaya hanggang ngayon, hindi maitago ng mga mangingisdang Pinoy ang galit nila sa mga Chinong Coast Guard.
Tawalin na, uwi na! Ah, mangitim kayo dyan. Na, kami, sanay kami sa paitiman.
Mahirap ang buhay sa laot, kaya malaking tulong daw ang regular na paghatid sa kanila ng P C G at B F A R ng krudo at ayuda. Nagsisilbing tahanan ng mga mangingisda ang mga tinatawag nilang mothership. Doon sila natutulog, nagluluto at nagsasama-sama sa loob ng halos isang buwan sa laot.
Hanggang kaya namin magtiis, nagtitiis ho kami para sa pamilya namin. Kahit ganyan yung mga yan. Pero kung darating man po yung panahon na ideklara ng gobyerno na, na aalis kami rito, malamang ho ano, hindi na kami pupunta rito.
Dinala ako ng mga mangingisda sa parte ng bahurang pinagkukunan nila ng sari-saring shell. Dito raw sila binabawalan ng China Coast Guard na mamalagi.
Pero dito kayo pinagbawalan na manguha ng shells, di ba?
Dito po, dito. Hindi namin maintindihan, sir. Chinese yung sinasabi nila eh.
Durog na ang mga bahura sa parteng ito ng Bajo de Masinloc. Panaka-naka na lang ang mga palatandaang buhay pa ang kalikasan doon. Bukod sa makukulay na isda gaya ng porcupine fish at trigger fish, napansin ko rin ang mga maliliit na giant clam o taklobo na nagsisimulang kumapit sa mga bato. Dahil sira na ang mga bahura sa palibot ng Bajo de Masinloc, sa may malalayo at malalim na parte ng dagat nakukuha ang mga maibebentang isda. Sa huling misyon ng B F A R, walang pambobomba ng tubig mula sa mga Chino. Pero pinigilan kaming makalapit sa bukana ng bahura kung saan may inilatag na floating barrier ang China Coast Guard. Pagkaalis namin doon, tinanggal na rin ng China ang barrier ayon sa Philippine Coast Guard.
If the question is, are we already satisfied with what is happening now with how the Filipino fishermen can freely fish um, in Bajo de Masinloc? I think we're not yet satisfied. We believe na uh, with the statement, no, na nakuha natin sa ating mga Pilipinong mangingisda, na they were thankful with the presence of the Philippine government vessels because um, every time na nandyan daw tayo, they can freely fish kasi sila na, ang Coast Guard na or ang B F A R ang nahaharas ng Chinese Coast Guard.
Patuloy raw na magsasagawa ng rotational presence ang B F A R at P C G sa Bajo de Masinloc para tiyaking napapangalagaan ang karapatan ng mga mangingisdang Pilipino roon at seguridad sa kanilang pagkain. Para sa G M A Integrated News, Chino Gaston nakatutok, twenty-four Oras.
Mga kapuso, patuloy na tumutok sa mga balita, mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa G M A Pinoy T V at w w w dot g m a news dot t v.